Hello po, good morning! Ito naman po si Simplicity Vlog na nag-invite po sa inyo na sana ay patuloy po kayong sumuporta po sa akin. Sa akin po lahat mga vlog, ng vlog, ng vlog. Thank you, thank you very much po sa inyo pong lahat. So without further ado, start na po tayo. Gagawin po natin ngayon is, syempre, kakausapin ko lang po kayo. Kasi ngayon, anong araw po ngayon? It's November one. So, um, we celebrate po the All Saints Day. So, tomorrow po, it's November two. We celebrate All Souls Day. But then, most of the people celebrate it November one. So, mamaya-maya po is pupunta naman po kami doon um, sa Sisters of Mary. Dadalawin po namin ang aming tatay, spiritual father. Hindi na rin namin masasabing spiritual father siya kasi naging tatay naman talaga namin siya. Siya yung, siya yung naghubog sa amin sa apat na taon na nanatili kami sa kanyang poder. So, thank you, thank you, Father Al, sa lahat-lahat. Kaya, um, we love you so much. Sana kung nasaan man, nasaan ka man at patuloy kami i-guide sa tamang landas. Maraming maraming salamat po sa apat na taon na hinubog mo talaga kami sa iyong, um, sa inyong mga kamay. Thank you, thank you, Father Al, sa lahat-lahat ng mga tinuro mo spir- spiritually, um, sa paghubog po ng aming pong mga sarili. Maraming maraming salamat po sa iyo. At sa lahat po na alam ko naman po ngayon, nag-celebrate po tayo ng All Saints Day. At the same time, we celebrated All Souls Day sa mga napayapa po natin mga mahal sa buhay. Alam naman po natin kung ano po ang dapat natin gagawin. Kaya um, sa inyo po, gawin nyo na po kung ano po yung mga nararapat yung gagawin at gagawin ko rin po kung ano po yung mga nararapat kong gawin sa amin. So maraming maraming salamat po sa pag-subaybay uh, po ninyo sa akin pong vlog. Maraming maraming salamat po kasi hindi nyo po ako pinapabayaan. Though sometimes hindi pa ako nakakapag-upload kasi medyo busy, pero okay na rin po yun. Nag-celebrate po tayo ngayon ng mga, um, we celebrate All Saints Day. Pero karamihan sa atin ngayon is pupunta na po sa sementeryo. Kasi nga po, it's November one. So magnilay-nilay din po tayo kasi nga po, November one na po. Kasi undas na po. So lahat po tayo is inaalala po natin yung mga pumanaw nating mahal sa buhay. Hindi naman natin sinasabi na wag, wag po nating i-celebrate kasi nga po, tradisyon na po natin yon na ginagawa po natin every year. So ito lang po is paggugunita po para po sa mga napayapa po nating mahal sa buhay. Hindi, hindi ko naman po inaalis sa inyo na wag po ninyong gawin or gawin nyo kasi nasa sa atin po yun. So hindi ko po kayo pwedeng pagsabihan.
May papakita lang po ako sa inyo kasi nga natutuwa ako dito. Um, small garden lang naman ito sa amin. Kaya kung titingnan nyo po, ayan, ano po yan? O, di ba? Isang rose. Ang ganda-ganda, grabe. Totoo lang, ang ganda niya. Di ba? Ito pa, ayan. So, ayan. Ang ganda talaga niya. Promise. Meron kami ditong um, mini garden. Ayan, kung makikita po ninyo, ayan po siya. Ayan, ito po dito, ayan. Tapos doon, meron kaming mga tanim dyan. May malunggay dito. So, ang panahon po ngayon, November one, ayan, kung makikita po ninyo, yan po yung panahon ngayon. Medyo maulap, uh, medyo, kung makikita po ninyo, ayan, hindi po siya medyo maaraw, medyo talaga. So, ayan. So, yan po sa likod ko is may tanim po kami dyan na um, kamoting kahoy. So, ayan. Tapos, ito dito, dati may tanim kami dito na kalabasa. O, diba? Kahit ganito lang. Tapos, meron yung rubber tree. Ayan. O, diba? Kung makikita ninyo, yan siya. Yan ang rubber tree. Tapos, ito dito, kung makikita ninyo, ayan, yung kamuting kahoy. Ayan. Tapos, doon sa, sa creek na kasi, kung makikita ninyo, tinaniman po nila. Ginaw, maganda po ang pagkagawa po nila dito. So, ayan, oh, meron ng mga ginagawa silang ano, kasi magtatanim sila ng upo or ano. Ah, diba? Kung makikita po ninyo, ayan. Diyan. Yan. Oh, diba? Nandito na. Oh. Tapos, sana itong guyabano is magbunga talaga siya. Ayan, may mga ano nga, pero ang dami namang langgam. Diba? So, ayan, tinaniman na nila. May mga ano na dyan, mga rambutan. Ayan.
Ah, diba? Simpleng pamumuhay lang, parang nasa probinsya lang, diba? Ayan, ang aming ano dito. So, magnilay-nilay tayo kasi ngayon is November one. So, kailangan nating maggunita sa mga taong namayapa, lalong-lalo na sa ating mga mahal sa buhay. So, ayan. Thank you, thank you po sa pagsuporta po ninyo sa akin, sa lahat-lahat po ng apps. Ah, diba? Ayan. Ganito muna ang gagawin natin, pero um, nagsaing na ako. Ayan. Antayin na natin siyang maluto. Sana maging okay yung panahon ngayon kasi pupunta kami ng Silang. Doon kami pupunta sa S O M, sa main campus sa Biga. Dadalawin namin doon yung mga napayapa naming mahal sa buhay nung kami ay high school. So matagal-tagal na rin na panahon, almost magti thirty years na, o diba? Ganun na kami katanda. <laughs> Sa lahat, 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 sa lahat, lahat po talaga. Thank you, thank you very much sa pagtangkilik po ninyo sa akin po, sa pagla-live ko po, lalong-lalo na sa Bigo Live. And then sa TikTok, maraming maraming salamat po kay Janix kasi pumunta po ako sa panel niya. Ayan, tinulungan niya akong umangat po yung mga followers ko. So, sa iyo Janix, ipagpatuloy mo lang kung ano po yung nasimulan mo sa walang sawang pagsusuporta mo sa mga taong nangangailangan ng tulong mo, lalong-lalo na para umangat ang kanilang followers. So, sa akin naman po is my progress. Though, hindi po ako everyday na nag pumupunta sa kanya kasi nga medyo busy din. Um, nagla-live din po ako sa Bigo. So, sana suportahan niyo po ako sa Bigo sa pagla-live ko kahit wala pa akong content masyado. Sana magawa ko na po yung isang segment ko sa Bigo na magkakaroon po ako na parang radio station. Station talaga. So, gagawin ko lang parang maging D J ako. So, ito po ay mga, ang tema po nito is about po sa mga love story, um, family, friends, relationship. Kahit man ito ay masaya or hindi. Basta gusto nyo, ayan, pwede po tayo dyan. So, gagawan po natin ng, or bubuhayin po natin ang mga istorya po nila para kahit papaano, di ba, maging, magkaroon po ng inspirasyon. Kung meron man po sila makukuhang inspirasyon sa pamamagitan po ng pagsasalaysay po natin ng kanilang mga kwento.
So, ayan po mga kalalabs, guys, thank you, thank you very much. It's November one, magnilay-nilay po tayo at gunitain po natin ang ating pong mga mahal sa buhay na napumanaw na. Kahit pa paano, naging parte sila ng ating buhay. Diba? Kung wala sila, wala rin tayo dito. So, sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat po sa pal- palagi niyo pong pagsuporta po sa akin. Lalong-lalo na po dito po sa YouTube. Thank you, thank you po sa akin po lahat-lahat po ng mga subscribers. Shoutout po sa inyo, hindi ko na po kayo maiisa-isa. So, thank you, thank you very much. Until next time, bye-bye. Paalam.